Kung mayroon kayong mga anak, sigurado akong bawat ginagawa niyo para sa kanila ay ginagawa niyo ng isinasaalang-alang ang kanilang kapakanan. Nais niyo silang maging malusog at masaya hanggat maaari. Ngunit ang pagiging magulang ay tiyak na hindi madaling trabaho. At gaano man kayo magsikap, minsan ay mahirap iwasan ang pagkakamali. Kahit na maraming magulang ang nakakakilala sa kanilang mga anak, ilang dekada nang pinag-aaralan ng mga child psychologist ang paglaki ng mga bata. At karamihan ay sumasang-ayon na ang ilang paraan ng pagpapalaki ay maaaring makasama sa pag-unlad ng isang bata. Kaya ano-ano ang mga ito? Narito ang ilang karaniwang pagkakamali na ginagawa ng mga magulang na maaaring makapinsala sa pag-unlad ng kanilang mga anak. Number 1, pag-enroll sa mga bata sa masyadong maraming aktibidad. Madalas nais ng mga magulang na maging matalino, masigla, at talentado ang kanilang mga anak. Kaya naman, ini-enroll sila sa iba't ibang extracurricular activities. Mula sa dance practice, guitar lessons, foreign language, hanggang sa art classes. Bagamat nakakabuti ang mga aktibidad na ito sa pisikal, emosyonal, at sosyal na pag-unlad ng isang bata, nagiging problema ito kapag sobra na. Ang paglilipat-lipat sa iba't ibang aralin habang sinasabay ang pag-aaral at takdang aralin ay maaaring makaapekto sa pagtulog at kalusugang pangkaisipan ng isang bata. Nagiging sanhi ito ng pagiging malungkutin at hirap na harapin ang stress. Pero paano malalaman kung sobra na? Ang solusyon ay simple, makinig sa inyong mga anak. Dapat maging sensitibo ang mga magulang sa dami ng ginagawa at stress na nararanasan ng kanilang anak. Nagsasabi man sila o nagpapakita lang ng mga senyales. Maaari niyo ring sundin ang golden mean o ginintuang gitna. Sa Nicomachean Ethics, tinukoy ni Aristotle na ang kabutihang asal ay nasa ginintuang gitna sa pagitan ng pagiging sobra at pagiging kulang. Base sa pananaliksik ng Journal of Youth and Adolescence, ang mga batang may katamtamang bilang lang ng aktibidad ay mas mahusay sa pag-aaral kumpara sa mga may sobrang dami ng libangan. Sa pagbibigay sa mga bata ng sapat na oras para sa pag-aaral, libangan, paglalaro, at pahinga, tinutulungan sila ng mga magulang na bumuo ng kasanayan sa pamamahala ng oras at malunasan ang hindi kinakailangang stress. Number 2, hindi pagpapahintulot sa mga bata na tumanggi. Kapag nagsisimula ng magsalita ang mga bata, madalas ay ang salitang hindi ang pinakapaborito nilang bigkasin. Sa mga tanong tulad ng, "Kakainin mo ba ang gulay mo?" O "Ipapahiram mo ba ang laruan mo sa kapatid mo?" Kadalasan ay malakas at walang alinlangan silang sasagot ng hindi.
At sa huli, ang sagot na ito ay nagdudulot ng galit at pagkadismaya sa mga magulang. At ang madalas na maririnig na reaksyon ng magulang ay, "Hindi ka pwedeng tumanggi, magulang mo ako." Bagamat mahalaga ang pagrespeto sa magulang, mas mahalagang turuan ang mga bata na tumanggi. Kapag hindi sila pinapayagang maghindi, hindi sila natututong magkaroon ng tiwala sa sarili, magtakda ng hangganan, at manindigan. Ang kakulangan sa kasanayang ito ay maaaring maging sanhi ng malaking problema sa kanilang paglaki, lalo na sa mga relasyon at trabaho. Ayon sa pananaliksik noong 2008, kapag natutong tumanggi ang mga bata sa kanilang mga magulang, nadadala nila ang kasanayang ito sa kanilang mga kaibigan na tumutulong sa kanilang matutong ipaglaban ang kanilang sarili. Ang mahalaga ay turuan silang tumanggi sa magalang at may paggalang na paraan. Sa ganitong paraan, natututo silang protektahan ang kanilang sarili, panatilihin ang kanilang pagkatao, at magkaroon ng positibong pananaw sa sarili. Number 3, pagkukumpara ng mga anak sa ibang bata. Ang paghahambing ay hindi magandang pundasyon para sa tiwala sa sarili. Madalas, sa pagnanais nating mapabuti ang ating mga anak, hindi natin namamalayan na ginagamit natin ang mga linyang, "Sana maging katulad ka ng kapatid mo," o "Tingnan mo ang iba, ang gagaling." Ang ganitong paghahambing ay may malaking epekto sa pagkatao ng bata. Sa halip na magkaroon sila ng inspirasyon, ang ganitong pagtrato ay maaaring magdulot ng matinding insecurity at kawalan ng kumpiyansa. Kapag inihahambing mo ang iyong anak sa iba sa masamang paraan, para mo na ring sinasabi na may mas magaling sa kanila. Maaari itong magdulot ng mababang pagtingin sa sarili ng iyong anak at sa paglipas ng panahon, baka isipin nila na hindi sila sapat para sa iyo. Ang ganitong pag-iisip ay maaaring magpabigat sa kanilang loob, lalo na't baka isipin nilang hindi mo sila mahal tulad ng iba. Sa halip na paghahambing, maaari mong subukan ang mga sumusunod. Tulungan silang magkaroon ng mga layuning kayang abutin. Suportahan ang kanilang mga interes at talento. Iparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal ng walang kondisyon, lalo na kapag nagkakamali sila. Number 4, ang pamimilit sa mga bata na kumain. Sino sa atin ang hindi nakaranas na pilitin kumain ng gulay noong bata? Ang pamilyar na eksena ng pag-iyak, pag-aaway sa hapagkainan, at ang banta na hindi ka aalis sa upuan hangga't hindi ubos ang plato mo. Ayon sa isang pag-aaral ng mga psychologist sa Amerika, 70% ng mga matatanda ang nagsabing naranasan nilang pilitin kumain noong bata. Dahil dito, marami sa kanila ay pihikan sa pagkain hanggang ngayon. At madalas ay iniiwasan ang pagkain na dating ipinilit sa kanila.
Ang dahilan? Ang negatibong karanasan, pag-iyak, parusa, at pagbabanta ay naikakabit nila sa pagkain. Ang pamimilit sa mga bata na kumain ay konektado rin sa kanilang timbang. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa International Journal of Obesity, mas nagkakaroon ng problema sa timbang ang mga preschool na bata na hindi pinapayagang pumili ng gusto nilang pagkain. Kahit mahalaga ang masustansyang pagkain, maaari mo namang siguruhing malusog ang kinakain ng iyong anak nang hindi nagiging battlefield ang hapagkainan. Sa halip, gawing masaya at kampante ang oras ng kainan. Hikayatin ang iyong anak na tumulong sa paghahanda ng pagkain o bigyan siya ng option tulad ng pagtatanong, "Gusto mo ba ng carrots o ng green beans?" Ang mga simpleng hakbang na ito ay makatutulong para magkaroon sila ng mas magandang relasyon sa pagkain. Number 5, ang paggamit ng kahihiyan bilang disiplina. Marahil ay nakakita ka na ng mga magulang na nagpapahayag ng kanilang pagkadismaya sa kanilang anak sa social media. Tulad ng, "Paano ba matututo ang anak ko? Hindi talaga nakikinig sa akin." O baka naman nasaksihan mo ang isang magulang na sinisigawan ang kanilang anak sa harap ng mga kaibigan nito. Ang pagpapahiya at shaming sa mga bata ay isang uri ng disiplina na dapat iwasan. Sabi ni Andy Grogan Kaylor, isang associate professor ng social work sa University of Michigan, ang pagpapahiya sa isang bata ay maaaring magdulot ng matitinding problema sa kanilang emosyon at pag-uugali habang lumalaki sila. Kapag napahiya ang mga bata sa harap ng kanilang mga kaibigan, maaari silang umiyak dahil sa kahihiyan at maulit pa ang kanilang mga pagkakamali dahil sa kaba. Ang ganitong pagtrato ay maaari ring maging sanhi ng social anxiety, depression, at agresibong pag-uugali. Bukod pa rito, maaari silang maging target ng bullying at mawalan ng tiwala sa kanilang mga magulang. Kung nagkamali ang iyong anak, mas maganda kung kakausapin mo sila ng maayos. Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang kanilang dignidad at mapapatibay ang inyong samahan. Number 6, ang pagpuri sa talino ng isang bata sa halip na sa kanyang pagsisikap. Naranasan mo bang purihin dahil sa pagsisikap mo sa pag-aaral o dahil lang sa perpektong grado na nakuha mo? Walang mas magpapasaya sa magulang kaysa sa makita ang isang malaking A sa report card ng kanilang anak. Kadalasan, ang kasunod na sasabihin ay, "Ang galing-galing mo, ang talino mo talaga." Walang masama sa pagpuri, ngunit ang pagtutuon ng puri sa talino lamang sa halip na sa pagsisikap ay maaaring makaapekto sa future motivation at paniniwala ng bata.
Ito ay ayon sa mindset theory ng American psychologist na si Carol Dweck na nag-uugnay sa pagpuri, tagumpay, at motivation. Ayon sa American psychologist na si Carol Dweck, ang pagpuri sa talino lang ng isang bata ay nagdudulot ng fixed mindset. Kapag may fixed mindset ang isang bata, madali siyang mawalan ng pag-asa. Sa tuwing nagkakamali o bumabagsak siya, iniisip niyang hindi siya matalino para magtagumpay. Kaya nawawalan siya ng ganang magsumikap at bumababa ang kaniyang performance. Sa kabilang banda, kung ang pagsisikap ang pinupuri mo, nabibigyan mo sila ng growth mindset. Sa halip na sabihing ang talino mo, subukan ng halatang pinaghirapan mo yan. Sa ganitong paraan, natututo silang maniwala sa kanilang kakayahan, na mas nagiging motibasyon nila para mag-aral. Naranasan mo man ang mga ito bilang magulang o bilang anak, ang mensahe ay simple lang. Walang perpektong magulang at walang perpektong tao. Ang mahalaga ay ang pagiging handang matuto at magbago. At higit sa lahat, bigyan ng wagas na pagmamahal ang iyong anak. Sa dulo, ito ang pinakamatibay na pundasyon ng pamilya. Ikaw bilang magulang, paano mo mahalin at alagaan ang iyong anak? Pwede ka bang mag-share ng mga tips and hacks based sa mga nagawa mo na at tingin mo nakatulong talaga? Maaari mo itong i-share sa comment section at pag-usapan natin.